O galing lang sa sarili ng tao? Pagka ang nagturo lang tao, hindi naman sinasabi ng Diyos, abay walang kwenta relihiyon na yan. siyete siyete ng Marcos. Pakinggan mo, kapatid.
Datapwat walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin na nagtuturo ng kanilang pinakaaral ng mga utos ng mga tao.
Pagka ang relihiyon pala nagtuturo ng utos ng tao, nawawala ng kabuluhan pati pagsamba eh. No, kapatid, tandaan mo yon. Pag ang relihiyon may utos ng tao, hindi utos ng Diyos, ah, nawawalang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin, sabi ng Panginoon. Kaya, ang tunay na relihiyon, ang aral, ang utos, puro galing sa Diyos, walang galing sa tao. At ang isang halimbawa, walang utos ang Diyos na binyagan ng bata. Wala. Wala sa Biblia yan. Labag sa Diyos yan. five trese ng Ebreo.